Good morning sa inyo guys! For today's video, meron ako nakitang isang crew, criminology ang pinag-aralan pero nauwi sa pagseaman.
Ano pala yung mga naging experience mo? Paano ka napunta sa pagbabarko?
Tara, alamin natin kung anong nangyari at kung related ba yung tinapos niyang kurso sa trabaho niya dito sa barko. Let's go! So ayun na nga guys, ito nga pala si Boss Rapi, tubong Batangas, isang V I P concierge dito sa karagatan. Oh she! Siya pala yung sumasalubong at nag-e-entertain sa mga V I P pumapasok sa barko namin. Sosyalen! Sa madaling salita guys, ang alalay ng panday, si Pandoy. Pagdating naman kasi sa serbisyo guys, talagang first class, kahit anong iutos kay Boss Rapi, walang reklamo. Eh ang lagay, wala bang tip dyan? Alright! Ayaw ko na lang mag-talk kung magkano pero paldo. Pagkatapos niya maghatid ng pasahero palabas ng barko, sunod na trabaho. Siyempre, chichibog muna bago sumabak sa pangangabina. Eh, napakaangas par, kakaibang teknik, lugaw pinaplato. Shoutout na rin kay Mayor, meron pang mga pambudbud na nilagay, talagang hindi tinipid. Pagkatapos mabusog at lumusog, papakitaan naman daw tayo ni Boss Rapi kung gaano siya kagaling mangabina. Oh yeah! Sabay in-interview na rin siya ni Kalbong Seaman T V kung anong nangyari, tapos kasi siya ng criminology. Kung bakit mas pinili niya yung pagbabarko, eh hindi naman related yung trabaho niya sa kanyang kurso.
Quality by Boss Rapi. Eh!
Okay, interviewin na natin siya guys, kaya P A, ayusan mo na yan. Sheesh!
Yung actor natin.
Oh.
Oh, go direct!
Okay. Boss Rapi, ano bang tinapos mo?
Ah, Bachelor of Science in Criminology.
Oh, di ba pulis yun? Bakit di ka nagpulis?
Oo, eh kaso mo may ano yan, bago naman maging pulis, may eligibility kami tinatawag. Ayun na yung pag-exam namin sa board exam, tsaka Napolcom. Eh kaso hindi ako pinalad na makapasa. Eh tapos itong dati ko pang girlfriend, yun ang panalangin. Hindi ako makapasa dahil ayaw niya ako mapahamak, ayaw niya pala ako maging pulis.
Eh bakit? Nasaan na ba yung girlfriend mo na yun? Eh, ang tagal na nun.
Eh yun nga, eh malakas pa rin siya sa panalangin. Ayun, ngayon asawa ko na. Eh, eh.
Eh! Ano pala yung mga naging trabaho mo bago ka nakapagbarko?
Ayun nga, after ko ng after na exam, nagtrabaho ko sa Isla ng Recto as a house detective. And then, nag-apply ako sa mga hotels. Galing ako ng Crowne Plaza, tapos sa Parque España, nag-public area attendant muna. Tapos galing ako ng The Bellevue Manila sa Alabang, tsaka sa Holiday Inn as a room attendant na. Ayun ang naging stepping stone ko bago ako napunta dito.
O baka may gusto kang i-shoutout, Boss Rap.
Aba, syempre, uh, shoutout nga pala sa aking pamilya dyan sa Nasugbu at sa Tubi, Batangas. At syempre sa aking mga brad and sis ng Batangas Varsitarian, lalong-lalo na sa aking chapter, Manuel L. Quezon University. Follow nyo itong kalbong to. Let's go!
Eh!
Hi, Kalbo Seaman! Oh, shit!